Ngayong araw, parangalan mo ang nagbigay ng iyong buhay, Panginoon. Sa espesyal na linggong ito, ang puso ko'y lumalapit sa iyo na may pasasalamat para sa mga ina, para sa mga kapiling pa namin, at para sa mga namahinga na sa iyo. Sinasabi ng iyong salita, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay humaba. Exodo twenty twelve. At ngayon, Panginoon, nais ko silang parangalan sa panalangin. Pagpalain mo ang bawat ina ng karunungang mula sa langit, gaya ng nasusulat. Binubuka niya ang kaniyang bibig na may karunungan, at ang kautusan ng kagandahang loob ay nasa kaniyang dila. Mga Kawikaan thirty-one twenty-six. Naway magsalita sila ng may pag-ibig, magturo ng may pagtitiis, at palakasin mo sila. Para sa mga inang pagod, panibaguhin mo ang kanilang lakas, gaya ng pangako mo sa Isaias forty thirty-one. Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay muling magkakamit ng lakas. Para sa mga inang tahimik na lumuluha, ikaw nawa ang kanilang aliw at kanlungan, gaya ng nasusulat sa Awit thirty-four eighteen, ang Panginoon ay malapit sa mga may bagbag na puso. Para sa mga inang pumanaw na, nagpapasalamat kami sa buhay na iniwan nila at sa pag-ibig na patuloy naming nadarama. Panginoon, naway magkaroon ng pagkakasundo kung saan may hidwaan, pasasalamat kung saan may naging layo, at pagpapala sa bawat tahanan. At para sa bawat anak, naway magkaroon sila ng kababaang loob upang sabihin, ang kaniyang mga anak ay nagsisibangon at tinatawag siyang mapalad. Mga Kawikaan thirty-one twenty-eight. Jesus, salamat sa mga ina. Sa bawat kilos nila nakikita namin ang iyong pagmamahal. Amen.